Kami sa market nila, Nick. Hindi ko, hindi ko padalon.
Ante, ni ko nadala ni ka sa video.
Why? Why tana ah? Why tako na dala ikaw ah? <laughs>
Gina-video ni ka, tiyo.
Tag <laughs> Mahal yung ano nila dito, talbos, dose. <laughs>
Makita ko sa
Yun, yun wag lang linik yung may video ko. Oh, galitan niya ako. O, ayan o. Oh. Nag-market si Nick, guys.
May soft drink sa inyo, te.
Why? <laughs> Nag-market si Nick. <laughs> Huwag ko daw siya i-video. <laughs>
Kasi isa,
Sino kainom kaya Colt, Nick?
si anak
Ah, anak?
sa apo. Mamaya pupunta.
Ah, karon? Ah. Baka ka soft drinks ga.
Buta ko niya soft drink.
Daon ga ah.
Take five lang.
Aryo.
Hindi, ang lamig.
Ano tana?
Ilang kabilag?
Ah, ang malamig. Ay, malamig.
Lima. Ano, Coke? Or Fanta, ante?
Two, five.
Coke?
Panta kag coca. Same lang yung presyo ng mga gulay nila, Nick, dito, guys. ten dollar. Mayroon din silang. Gaan, mato tato ga ah. Dali ah doon. Yung chili nila. Gutok doon, di.
Ay, hindi mo. Gutom gani.
Sulod ko kay ante mga trolley, dali doon.
Mala.
Dilusay.
Masaylo lang karon sa kanya.
Mamili kami ng drinks, guys. Doon kami kina Nick kakain. Bibili, ah, magluluto sila doon sa kanilang bahay. Magluluto. Ah, nagluto na pala si Nick, no? Ang sarap ka, oh. Dami mga, ano, oh. Mga luto. Nick, ibutang sa imo mga luggage, Nick, oh. Buksan ay.
Wala pa akong milon, wala pa akong
Melon, giniwan mo?
ang nga dessert karon.
Tag ten dollar man tagali ni kano. Ang tumpok.
Oo, oh,
Pareho lang, barato ay. Sa amon tatlo twenty, ya gulay.
twenty.
Tatlo twenty oh, ang gulay.
Saan?
Diya twenty-five.
Sabi ti talong mo ba oh?
Uy, grabe, ang good ang good. Wow, sobrang laki guys oh. Ang haba ng talong. Ang lawak ng market nila dito guys.
Milon ta mga green.
Katwa?
Diin. Mahal ko ay wa one eighty-eight.
Para oh. Magkano? one eighty-eight? Diyos ko day.
Ang green kita inyo minanakaon.
Oh, sobrang mahal.
Saluyot ga oh. Galing hindi ka magkaot mga okra, no? <laughs> Okra, ano? Ay, Ginoo. May tambo gali din ni Kwag. Ang laki ng ano nila, labong. Nalawa, nawala na yung listahan ni Nick. Okra ga, tagpila lima. Barato lang okra daw. Dito yung mga seafoods daw ga. Ato ta sa isda ga ah. Mato sa, sa isda. Salidi. Galoto ka makadya.
Why? Ano yan?
Ambot gani. Patula ga oh. Nami lakta ni tano, miswa. Lapad-lapad inyo ang market ga, durog itang gulay. Lawak yung market nila dito guys. Ang daming gulay. Ay, ang daming seafoods. Ito yung seafoods nila. Ito ga. Wow. Ang daming seafoods dito guys. Tumatalon din. Joke.
Oras ka na lang.
Wala to salad mo. Gana ka bakal ka makajaga ka ng mion jaga ka. Diba na steam? Preserve. Na steam. Oo. Wow, bukaw. Lawak na market nila, Nick. Mahal-mahal tadig ah. Sa amon tag Ha? Ah, matay tsura. Mayroon din sila dito guys na parang ay, sarado. Hindi, malabo. forty dollars. Scallop.
Sarap yan salmon. Iniiwan mo yung beef, Nick. Ano, ano halo mo sa beef mo?
Ilagay ko doon sa bean sprout ba?
Ah, beef bro.
Isa.
Ah! Madamol di pang slice na.
Puta kayo bali ka. <laughs>
Nagkakala ko broccoli, maubos pa ni Richard kag ni Sir.
Magasawa di sanda oh.
Ja.
Totoo. Yun lang may-ari ko natin. Tatay ng laki. Tatay ng lalaki may-ari. Ay, patay lang.
Ha? Ano matindi ang
Matanda ba? Oo. Patay na yun siya.
Naiwan?
Napatay. Ano na siya.
Ay, na lang nila.
Melon.
Isa ilo ta para.
Kasama dang yung cute nga bag. Tila pa naman.
Alo, bitaw ko madali sir.
Ah! <laughs> Ito na kanimo.
Nagtabakal, nagbakal, itong nagkaon sila sa gawa, nagbakal sa tiyang, ano ba na yan? Nagbakal sa tiyang pang, sa humidifier, free yata to.
Ay, tuod ka?
Tapos sama na, nag, na na may ang kakabag ko, manatay isda.
Miyad eh. <laughs>
Ang matay ko ba?
Duha man taga
Mahal ya.
Mahal ta na, no?
Oh,
So sa amon, tatlo twenty ni. Repolyo, oh. Lawak na market nila, Nick, dito, guys. Sobrang lawak. Ang ganda ng choy sum, Nick, oh. Maganda choy sum nila. Ang laki ng talong dito, guys. <laughs> Nami choy sum daga, oh. Daw malambot. Talong. Longan.
Arate ya, green.
thirty-six. Ha?
Organic.
Gaan man ni, oh.
Nabakal man niya.
Nanon luto?
Wala to to ya sa.
Bakal luto ka.
How much?
Wala sila.
Te?
Ang ginapatilawan na kanimo. Thank you. Oy, may palibre nga man ni.
How much?
Hindi na eh.
Twenty.
Luto tagali juga. Para sa, sa mga Pinay guro ay.
How is it?
Duro kita tina-, tinaw na kanimo. Ay, ginlaga nandang ano. Bili kami ng mani, guys. Oh.
Free na ta?
Oo.
Wala, nahulog isa. Sorry ga.
Ay, go there, twenty.
<laughs> Oo. <laughs> Nahulog ang isa, sorry. <laughs>
Wala silang green. Ah, yellow na lang binili ko. Bawa sila silo.
Yan, tiyo, thirty. Ay.
Hindi man to maluma na to siya.
Ah?
Wala ka si resibo ni.
Arecibo? Thank you.
Manami, bele, ah, ng melon. Kapon, diyan kami nagbakal.
Yung yellow ka?
Oo, oo, tapos. Diyan kami nagbakal kapon isa.
twenty. Isap.
Alin? This one?
Mangga da twenty?
Mayroon ako doon. Wala pang bawas.
Orange. Akyat.
Isang tumpok. Dari man ako nung bakang hapon. Ito tama sarap. Ay, ano?
Wala na?
Granada yan. Huwag kang bumili ng Granada ni Bro Mel. <laughs>
Why done? Ano? Masakay kita sa bus?
Tinapay.
Bro Mel, Granada. Malagaso tayo din ka. <laughs> May pausok.
So, tingin. Kwan yan eh, yung
Wala pa.
Ano, organic?
Oo, ano ganito.
Oh, may pa-smoke.
Smoke ba, oh.
Para hindi siya ma, ano?
Malaya. Tapos na mag-market si Nick, guys. <laughs> Uwi na kami. Punta kami sa kanila. Magluluto kami doon. May baon kami, ano, salad. Fruit salad at saka bu- macaroni salad.
May macaroni salad ako sa bahay.
Ang dami nang pinamili ni Nick. <laughs> May palibre kaming mani, guys. Mani. Hindi pala libre. Bumili kami ng mani. Punta kami sa bahay nila. Magluluto kami doon ng... Hindi pa kami nakapag-lunch. Mag-alauna na. Sakay kami sa bus. Kasama ko yung tatlong pamangkin ko. Si Nick at saka ako. Kompleto kami ngayon, guys. <laughs> Lima kami dito sa Hong Kong. Tatlong pamangkin ko. At saka dalawa kami ni Nick. Dati marami kami dito. Pito. <laughs> Pito kami. Pero yung iba napunta na sa Canada. Si Ga Moni. Sa Canada. Tapos yung isa nag-for good.
Kag naging rainbow. Ah, naging ano na lang siya, naging
Ang rainbow.
Ayan yung mga pamangkin ko, guys. Mga mga pretty.
Mahapit ako sa babaw sa balay gulong ko to salad.
Mga magaganda. Michelle. Nini Ja.
Ba sa kamukha no? Ha? Sa kamukha. Oo, oh, agyan ang amon. Malapit kami sa gate sa dapat ko.
Ano yung dala nyo, cake?
Oo.
Ano ka mo kay Ito
Pa-rainbow na cake.
Itaw, itaw manabi ka na ako, ni mong tambo.
sa direct
Ah.
Among kay Karin.
Daw nga, atay ka birthday rin mo.
Gani man. Wala mo tinapay?
Why?
Amo na tayong bakal ko. Kay ma'am, kay ma'am tadya.
Haman kay ma'am lang tayong bakal mong tinapay. Wala tayo magkapit.
Ay.
Ay, doro, doro galing pag may
Tinapay dito.
May cake na.
mani.
May kape ka man to.
Ang tiniknik, ang ka-birthday may edad, pero ano isip?
Amo tagang nakaon no, kang ginamulitan taranda oh.
Oo nga. May samad. Mapait.
Wala pa gani ang bus.
Di kita masakay.
Kaya ang, ang, oo.
Agahulat kita de.
Sana itong strawberry cake, tana hoy, ang tiniknik na ko strawberry at bayo.
Yes. Yan namin yung, ano yan ay, ano pero flavor.
<laughs>
Rainbow.
Ah.
May flavor nga rainbow ha?
Basta design rainbow, hindi hindi alam yung flavor.
Hindi alam ang flavor.
<laughs> Parang may ano siya, pandan, may strawberry.
Basta chipon lang yan sa sunod.
Sari-sari.
Bakit ba hindi nyo nagamas? Ano na tayo, may virus na naman ngayong bago ah.
Ito ka?
Hindi gani hindi gani si hindi gani si ma'am pagpagwaan sa kasimana at laro sa kasimana ay
Amo nang pareha sa bukid, sa Capiz, inang do
Hala.
yung may mga ano ante, may mga
Bakit wala kayong
hindi pwede
rashes.
mask?
kami, hindi siya pwede mag mag salamuha salamuha sa iba.
Ay, tapos sila mo kagabi.
Yung may mga rashes ngayon, ante.
<laughs>
<laughs>
Oo, hindi siya.
Wala sa face mask, alam mo.
Masugwa mataton.
Oo, di mo yung makita mo sa likod.
Wa matamot masa wa matamot mga
Sarado lang yung balay.
Oo.
sakit. <laughs> Joke.
Ante, anong sakit yung mga rashes pareha sa Pilipinas?
Oo, di siya pwede makasalamuha.
Oo, yung sa Pilipinas subong nga ano, amo ne.
Isa, ma, isa pa lang kuno ang case diri, mali malam.
Ano, tinggi?
Madre? Pero pina, pinaka-worst daw itong ano ngayon, yung
Ara na di sa Hong Kong.
Na ano, desa?
COVID na naman daw ito.
Ay, malala daw sa COVID to.
Daw COVID man.
Ay, si Isha, kakamayad lang ni Isha, nagyan sa.
Hindi.
Sud gaga.
Ante, grabe yung lagnat mo, taas-taas na hindi ka kabangon.
Amo tong kay Isha?
Oo, kasi tuto. Halos tao dito sa amon sa Kalibo, sa barangay namon, may ano.
Di sige tulog, di kaya pa
Hindi ka pondo, te. May ganyan.
Din tanahay. K F C. Pila tayo dito, guys. Pipila kami dito.
Hindi ka mababakit, eh. Paano ha? Pag
Uy, pwede ba? <laughs> Dasig tayo bus ay. Dito kami sasakay, guys. <laughs> Ganda ng weather. Thank you so much for watching. Bye. Bye.